Ang ritual natin sa umaga, umiihi, pinagiginhawa ang sarili. Lahat, araw-araw ay dapat tumugon sa tawag ng kalikasan. Pero sa maraming lugar na walang tubig, ang araw-araw na ritual na ito'y madalas malayo sa kaaya-aya. Ginagamit ni Joe ang parang. Talagang mabaho ang kasilyas ni Anna at puno ng langaw. Sa ilang panahon sa isang buwan, kailangang lumaktaw ni Beth sa paaralan dahil walang mga banyo. Harapin natin ito. Hindi ito isang bagay na gusto nating pag-usapan, pero dito sa SATO, nasa negosyo kami para maghanap ng solusyon. Kilalanin si Aisha. Namamahala siya sa lokal na tindahan at may tatlong anak at isang asawang nagtatrabaho sa kalapit bayan. Inaabangan niya ang isang sanggol at lalong nahihirapan kapag ginagamit ang kasilyas at kinasusuklaman ang amoy at mga insekto mula sa bukas na butas. Nabalitaan niya na ang SATO Pan ay abot kaya, madali at mabilis i-install. Ganito ito gumagana. Ang solusyon sa inidoro ng SATO ay may natatanging self-closing na takip. Idinisenyo para lumikha ng airtight seal sa mga butas ng kasilyas, binabawasan ang mga amoy at mga langaw. Maaaring buhusan ng mas mababa sa 1 litrong tubig at pwedeng ikabit sa bangkito para sa mas komportableng pag-upo. Ligtas ito para sa mga bata, maaliwalas at madaling linisin. Benta kay Aisha, gusto rin ito ng lahat ng mga kapitbahay niya. Kaya si Aisha ay nag-iipon ngayon ng isang bagong linya ng mga produkto sa tindahan niya. SATO, a better life every day. Magpasya na tulad ni Aisha. Tumawag sa Customer Experience Center namin ngayon.